Dalawa ang patay sa pagsabog sa paggawa ng paputok sa Cabuyao, Laguna. Isang bata naman ang nasa kritikal na kondisyon. Pasado alas 3 ng hapon kanina nang tumambad sa mga residente ang makapal at maitim na usok mula sa nasusunog na paggawaan ng paputok sa barangay Bigaa sa Cabuyao, Laguna. Ayon sa mga residente, bago yan ay nakarinig sila ng sunod-sunod na malakas na pagsabog. Mabilis na kumalat ang apoy at tinupok ang pabrika na gawa sa mga light materials. Sa datos ng Cabuyao LGU, dalawa ang nasawi habang anim ang sugatan. Isinugod sa ospital ang mga biktima, kabilang ang isang bata na malubha ngayon. Alas 4:30 ng hapon nang tuluyang maapula ang apoy. Sa investigasyon, gumagawa ng kwitis ang mga trabahador nang biglang sumabog. Ayon sa Cabuyao LGU, lehitimo naman ang paggawaan ng paputok. Iniimbestigahan pa ang sanhi nito at kung may kapabayaan ba ang may-ari ng paggawaan.
Meron naman sila mga permits, kaya lang kailangan pa rin natin na i-validate bukas. Ano po? Kasi tabi-tabi po yung mga gawaan dito. Pero yung paggawaan po ng paputok ay matagal na panahon na po yan na industriya dito sa Cabuyao. Yan po ay livelihood ng mga taga rito sa lugar na ito.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.